Yan mga kamote. Bumili ako ng ito, ito. Papakita ko sa inyo ang lalapangin natin. Tuna slice. Yan mga kamote. Kapal, oh. Yan. Fresh tuna slice mga kamote. Mm, yan ang pink niya, oh. Mm. Yan mga kamote. Tapos, wasabi. Tapos, Kikkoman. Yan mga kamote. Gagawin natin, slice natin siya ng ganere. Yan mga kamote. Woo! Apaw. Nay. Mm, naspak manan si kan. Press na press ma. Press na press mayang. Kuna naman. Mm. Focus ito muna. Magkape ka muna sa umaga. Yan. Ayan, na ti kape. Mhm. Mm. Wasabi. Mga kamote, pinakita ko naman sa inyo. Mag-isip na lang kayo kung ano yung wasabi. Comment na lang kung anong masarap na. Ayan, apo. Mhm. Lablabasit sika. Fresh mga kamote yan. Slice tuna. Mhm. Apo. Mhm. Yun na. <laughs> Apo. Mm. To the wounds that the wounds. <laughs> Mga kamote yan. Mm-hmm. Imasun. Mm. Imas mga kamote. Mm. Yan mga kamote. Para sa ating mga kapulutan din mga kamote. Fresh tuna. Mm-hmm. Quality.